Ayan, magandang araw mga Q. Welcome po dito sa aking uh, YouTube channel, Super Q T V. Kamusta po kayong lahat mga ka-Q? Update lang mga Q para sa concert ngayong araw ng ating idol Elias J T V. Ayan, July thirty-one, araw po ng Huwebes. Ayan, last day of the month mga ka-Q. Dito po sila ngayon nakaschedule sa Aloguinsan, Cebu. Tingnan nyo naman guys, yung concert venue dito mga ka-Q. Ang ganda oh. Yan, medyo against the light lang po yung kuha mga ka-Q, pero napakaganda guys. Malaki po siya mga Q, hindi po basta-basta itong concert venue na ito mga Q, at preskong presko guys kasi malapit lang po siya sa karagatan mga ka-Q. Grabe. Aloguinsan ha, Aloguinsan, Cebu. Ayan, tingnan nyo naman guys oh. Yan, napakalaki po ng concert venue na ito mga ka-Q mamaya ng idol natin Elias J T V. Pero panigurado mga ka-Q, pupunuin na naman to ng ating idol mamaya Elias J T V. Hindi ako sure mga ka-Q kung kasama pa rin mamaya dito sila Ma'am Abby at si Apollo. Yan, pero sana kasama mga ka-Q para at least masaya yung mga followers nila mga Q. So yun lang guys, update ko lang naman kayo. Dapat kanina pa yung update natin. Ay, kaso nga lang may upload kasi tayo kanina guys. So hinintay ko munang lumipas yung mga isang oras. Sobra mga Q bago tayo mag-update dito sa ating YouTube channel mga ka-Q. So ayan, Aloguinsan, Cebu. Ayan, napakaganda pala ng lugar na to no mga ka-Q oh. Ayan, medyo against the light lang po siya yung kuha natin mga Q. Pero at least kahit paano makikita natin na maganda talaga yung uh, concert venue dito mga Q sa Aloguinsan, Cebu. Ayan, uh, July thirty-one, araw po ng Huwebes. Mga Q, malapit po siya sa ano, sa dagat. Ayan, makikita po natin. Malapit lang po siya mga Q sa dagat ang concert ngayon ng ating idol Elias J T V. So abangan natin mga Q mamaya. Uh, time to time mga Q, mag-update po ako sa inyo. So mamayang gabi guys, yan, try natin mag-live ulit. Pero pasensya na talaga kayo sa audio quality mga ka-Q ha. Yan, kasi ginagamitan natin siya ng uh, wireless mic. Kaya minsan talaga hindi talaga maganda yung kanyang audio quality. So yun lang guys. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood. Ayan, abang lang kayo mamaya mga kayo sa mga update pa natin dito po sa concert ngayon ng ating idol Elias J T V. Grabe, napakaganda ng concert venue na ito guys. So preskong presko lang siya mga ka-Q. Yan, grabe guys, excited na po yung mga taga Aloguinsan, Cebu. <laughs> Marami po akong nakikitang video kanina guys sa Facebook. Sobrang excited na po talaga sila mamaya sa pagdating ni Elias J T V. Kaya reminders lang guys, kung pwede wag na kayong magdala ng bata. Kasi kagabi mga Q, sa concert po ng Elias J T V mga Q, sa Kabankalan mga Q, ay may mga bata mga Q na medyo nahihirapan guys kasi sobrang daming tao, siksikan. Ayan, may muntik nang masuffocate doon mga ka-Q kagabi. Kaya sana mamaya mga Q, kung pwede wag na kayong magdala ng mga bata. Iwan nyo na lang sa bahay ninyo guys para safe po yung mga anak ninyo mga Q. Kasi hindi natin alam mga Q yung sitwasyon eh. At minsan talaga siksikan talaga yung concert ni Elias J T V mga Q. Kaya mas maganda wag na kayong magdala. At yung mga cellphone ninyo guys, i-charge nyo na kaagad. Yan, i-delete yung mga dapat i-delete para pag nag-record kayo ng video mga Q, yan, hindi naka full memory. <laughs> So yun lang guys, maraming maraming salamat sa panonood. Grabe, napakaganda ng concert venue. Cebu pala to, no? Yan, Aloguinsan, Cebu. Yan yung siguro yung kanilang ano mga Q, yung parang kapitolyo nila. Ayan oh, yung, yung malaki. Tapos nasa gilid lang po yung concert venue. Medyo maliit po siya tingnan kasi napakataas ng drone shot mga Q. Pero pagdating sa baba, mga Q, malawak na malawak po siya guys. Ang capacity daw nito mga Q, kung hindi ako nagkakamali kanina, sa pagkasabi sixty to eighty thousand kayang mo accommodate hanggang doon sa medyo baybayin na, na area mga ka-Q. So malaki kasi siya guys. Ayan o, tingnan nyo naman hanggang doon oh, medyo malapit. Ang maganda kasi dito sa venue na to mga ka-Q, presko po siya. Yan, malapit po siya sa baybayin. Mga Q, hindi katulad kagabi guys sa Kabangkalan mga Q, na medyo ano talaga guys, walang talagang hangin doon kagabi. Kaya yung mga tao, yan, nagdala na lang ng pamaypay mga Q. Yan, habang naghihintay sa concert ni Elias J T V kagabi. Yung mga bata, yung kawawa mga Q. Kasi minsan talaga hindi nila kaya yung uh, matagalang ano sa initan mga Q. So yun lang guys. Yan, abang-abang lang kayo mamaya sa update natin. Mas maganda po na i-follow nyo sana itong aking uh, YouTube channel mga ka-Q. Ayan, at syempre guys, syempre kung i-follow nyo po ito, yan, manonotify kayo sa mga update natin. So time to time mamaya mga ka-Q, mag-update po ako sa inyo ng mga kaganapan po dito ngayon sa concert ni Elias J T V. So mamaya ilalabas ko yung video mga ka-Q, yung pagdating nila dito. Yan, sa Aloguinsan, Cebu mga ka-Q. Grabe. Yan, excited na po ako mga ka-Q. Yung problema lang kasi sa live natin guys, yung audio. Yan, madami talagang nagreklamo sa audio natin mga ka-Q. Mahina daw yung audio. Ayan. So sa, sa, suggest ko nga sa inyo guys, kung gusto niyo po yung magandang audio talaga mga ka-Q, punta na lang kayo sa live ni ano ni Dave Alborme, ni Elias J T V. Yan, hanap na lang kayo ng mga, meron din kasi mga L G U minsan na nagla-live po sila. Like for example kagabi guys, sa Kabangkalan nag-live po yung L G U mga ka-Q, maganda talaga yung quality ng uh, video nila. Yun nga lang sa Facebook. Ayan, so meron kasi tayong taga-subaybay na dito lang po talaga sa YouTube nakasubaybay mga Q. So yan lang guys, maraming maraming salamat po, ayan, sa inyong panonood. Ayan, at sana po bumili na rin po kayo ng You Glow Babe mga ka-Q, yung bagong in-endorse ngayon ng ating idol Elias J T V bilang suporta na rin mga Q kay Elias J T V. At ang Uhahay Clothing natin mga ka-Q na meron tayo dyan sa Yellow Basket guys. So i-click nyo lang yung Yellow Basket, makikita yung mga design. And ilalagay ko yung ko rin pre yung ano, yung link ng You Glow, no. Uh, You Glow Babe, ilalagay ko rin yung link yan para makapili kayo guys. Yung mga legit yan kasi marami ngayong peke mga Q. Yan, uh, bumili kayo sa maayos na store mga Q kasi maraming peke. Nag-announce naman talaga si Ma'am Lisel mga Q na mayroong mga peke ngayon na kumakalat na You Glow, kaya magiging maingat talaga sa pagbili.
So yun lang guys. Ayan, maraming maraming salamat. Summary lang tayo. Nag-update lang po ako sa concert ngayong araw ng ating idol Elias J T V dito po sa Aloguinsan, Cebu. Yan, July thirty-one, araw po ng Huwebes, mga ka-Q. Magsa-start yung event mamaya, yung concert mamaya, seven P M Mga ka-Q. seven P M onward yan, pero hindi pa natin sure mga ka-Q kung anong oras talaga lalabas si Elias J T V. Kasi kagabi nine P M, pero nakalabas na si Elias J T V mga ka-Q, mga alas onse na. Ganun po siya nakalabas. So yun lang guys. Maraming maraming salamat sa panonood mga ka-Q. I-subscribe nyo po ah, subscribe nyo po, then i-click yung notification bell button para ma-notify kayo kapag meron tayong bagong upload. So mamili na lang kayo sa mga t-shirt na ito.
Looking for the perfect casual tee for your everyday style? Our Elias Uhahaye t-shirt is made from premium cotton, ensuring comfort and style all day long. Order now and elevate your casual wardrobe.